Katunayan yan na, Mr. Captain, kanya-kanya assignment tayo niyan, sir, kapag magre-research tayo. Halimbawa, kapag ako ay police or ako ay executive department or kung ako ay isang barangay official, ako po ang bahalang mag-research kung ano yung mga batas na ipapatupad ko. Tulad rin ng ordinaryong abogado, hindi ko po hihintayin yung Supreme Court na sasabihan ako kung ano yung mga ordinance o kung ano yung mga jurisprudence o kung ano yung mga decision na active ngayon para yun po isa-cite ko. Problema ko po yun para i-research kung ano yung mga active na batas at mga desisyon ng korte. Kaya bilang mga pulis at mga barangay officials, obligasyon po ninyo na gumawa ng inyong assignment. Meron po tayong record dito sa ating Sangguniang Bayan. Kaya niyo pong mag-research. Nandito po yung kopya natin. Ang dissemination po ng information tungkol sa mga aktibong ordinansa, ang mechanism po sa ating local government code ay yung posting. Tinuturo po yan at publication dyan sa baba o kaya sa newspaper. Yun po technically, theory, yung dissemination. At ang presumption is nababasa niyo yun at naiintindihan niyo. Pero ang katotohanan, in practice, hindi naman natin lahat nababasa, di ba? Kaya po, ina-expect po sa atin na nasa atin na yung assignment na mag-research kung hindi natin nagagawa yun. Kaya po kapag tayo ay nagpapatupad ng batas, hindi po natin pwedeng sabihin na hindi naman ako sinabihan ni Sangguniang Bayan eh. Hindi naman ako sinasabihan ng sekretary kung ano yung mga ordinansa na ipapatupad ko, hindi naman nila pinapatong sa mesa ko eh. Hindi po ganun.